So what's up mga Kanonoy's T V? Nandito na naman tayo sa ating paboritong place.
Wow!
Yan. Hi! Shout out nga pala dyan sa aking mga solid supporters. Yan, mega mega love shout out sa inyo dyan. At sa ate ko dyan sa
Wow.
Ikaw, Masbate. Mega mega love shout out dyan sa inyo. At sa kanyang mga anak. Yan. Si Jomari Nava, si Jewel, si Didok, at saka si yung isa pa, yung sinundan ni Joy Boy, at saka si Madeline. Yan, mega mega love shout out sa inyo dyan. At sa bayaw ko dyan na si Kuya Baldo. Yan. At mga pinsan ko dyan sa Masbate, kina Manila. Yan, Coronado family. Di Bar, Justin, P C family. Yan, Kasayda family. Mega mega love shout out sa inyo dyan. So nandito tayo ngayon sa Bulacan ulit. Yan. Nakita naman ninyo na maaliwalas na, oh. Wala na, nilinis na nila. Yan. Ayan. Yan. May mga ginagawa sila dito, mga Kanonoy's T V. Ayan, oh. Dating damuhan. Na, kalsada na yata to. Ayan. Ayan, oh. Dating damuhan to mga Kanonoy's T V. Yan na yung inano na, nilinis na eh. Yan. Ayan na, nag-aayos na, oh. Ang gagawin dito. Yan. Oh. Ayan, oh. Naayos na. Kalsada. Oh, napakalawak na, oh. Inaayos na nila siguro mga building na naman to dito. Ito yung ano mga Kanonoy's T V. Building. Shout out. Shout out. Yan. Ay mga ano.
Ayun o, mga Kanonoys T V. Yan o. Sa pabrika na naman siguro to, kaya ano. Ayan o. Oh. Wala na yung mga ano dito. Mga damuhan. Wala na. Oh. Ang lawak na oh. Yan. Sigurado to mga Kanonoys T V, building na. Mga building na ito malalaki. Malamang nabili na ito ng China. Ng Chinese na na naman. Sila lang naman ang mahilig bumili dito sa atin. Ng mga lupain dahil sila lang ang may pera. Oh. Pero sana yung mga yung nasa gobyerno natin hindi ibenta kung hindi naman lehitimong taga Pilipinas. Hindi yung nababayaran. Kung lehitimong taga Pilipinas yun pwede. Pero kung hindi naman ay nagtatapa lang sila ng para lang makabili ng area.
No, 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 no.
Diba?
No, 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 no.
Mula yan doon mga Kanonoys T V. Oh. Yan o. Hanggang doon. Yan, ang lawak nito. Oh. Yan o.
Wow.
Tawid na tayo dito mga Kanonoys T V. Ayun. Nagpapasalamat nga pala ako sa mga nag-follow din sa aking Facebook page. Yan. Sa NONOY'S T V Vlog. Ah, medyo itong month na ito nakakuha yata ako ng mga one hundred ay Ma ano, mga nasa fifty, fifty followers. Yan, kung pantay kung hindi ako nagkakamali. Kaya salamat sa nagsuporta sa aking munting channel, Nonoy's T V Vlog. Yan. Maraming maraming salamat sa inyo, idol. Sana mag-subscribe kayo dito sa aking munting channel, Nonoy's T V. Yan, please support and like. Saka sa baguhan sa channel ko, ah, sa mga nadaanan ng aking munting video, ay paki-like naman and comment para alam ko kung saan nakakarating yung aking mga video. Yan. Maraming maraming salamat sa inyo. <clears throat> So grabe ako ng ano, yan, yan yung mga ano dati hanggang dito. Papunta pa yata yan doon. Ano? Medyo makulimlim tayo ngayon mga Kanonoy's T V. Kaninang umaga umulan. Shoutout ka pala, pala dyan sa aking kinakapatid dyan sa ano, Mindanao. Kapatid ni Manoy Rami. Yan, birthday pala ngayon ni Cherry Perinos. Happy birthday sa'yo, ga. Sana more, more birthday to come. Yan, God bless. Ah. God bless you and your families. Yan. Happy birthday. Yan o. Porinoy. Ito, ito inaano na rin. Dating karirahan ng motor.
Ayan. Dito naglalaro yung mga motor, oh. Oh, yan, ginagawang bundok-bundok, oh. Dito. Bike. Yan. Mga motorsiklo. Racing. Yan, oh. Hanggang doon. Yan.
Mm?
Shout out nga pala dyan sa aking mga customer dyan sa Mindanao. Yan. Mega mega love shout out sa inyo dyan. Cagayan, Balingoan, Butuan, Surigao, ah, Davao, ah, Pagadian, Samis, Zamboanga. Yan, mega mega love shout out sa inyo dyan. Sa mga taga Mindanao. Yan. Ah. So ayun mga Kanonoy's T V, dito ko natatapusin ang aking munting walking vlog. Yan. Kahit pa paano may pang-update tayo sa ating YouTube channel. Yan, sa bago sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe, like, and share para lagi kayong updated sa susunod ko pang mga video. Yo!